Malapit lang yun ah. Baka nasundan kayo ng militar kanina.
Hindi, Commander.
Hamil, puntahan nyo.
Oo.
Tara!
Ayun, may siga.
Wala naman tao eh.
Meron yun.
Huh. Mabibistay siya ng bala.
Walang tao rito.
Ako ba hinahanap nyo?
Jacob! Ako si Hamil.
Alam ko, naniniguro lang ako.
Eh, tumakas ka pala eh. Bakit dito ka nagpunta?
Hamil! Bigyan mo naman ng kahit na konting respeto si Jacob. Dati natin siyang pinuno.
Noon yon, hindi na ngayon.
Huwag kang bastos, Hamil. Hindi ganyan ang pagsalubong sa isang kapatid.
Hindi ko inaangad na maging pinuno niyo muli. Nagkataon lang na napadpad ako sa lugar niyo. Kung gusto mo, alis na ako.
Hindi. Akong pinuno, ako masusunod.
Hindi ka pa rin nagbabago, Hamil. Mahilig ka pa rin sa babae. Kahit walang hilig sa iyong babae.
Kapatid ng isang mayor, tagapagmana. May nagbayad sa amin. Nakidnapin siya para ipatubos. Pagkatapos pakuha ang pera, saka papatayin.
Hindi ba siya pwedeng ibaba para makapagpahinga?
Sige, ibaba ang bihag. Dali sa kwarto. Maghanda ng pagkain at alak. Magsasaya tayo para kay Jacob. Oo, magsaya tayo para sa dati natin pinuno. Alam mo, Jacob, naaalala ko pa yung mga araw na magkakasama pa tayo bago ko nakulong.
Hindi ko makakalimutan yon.
Ikaw kasi, masyado ka naniwala sa militar. Hindi ka sana nakulong.
Wala namang masama sa ginawa ko, ah. Niligtas ko lang ang mga kapatid natin Muslim at ang mga kapatid natin Kristiyano.
Kung sabagay, kung di dahil sa'yo, marahil patay na rin ako.
Ginawa ko lang ang tungkulin ko bilang pinuno niyo. Bangon, sumama ka sa akin. Dali!
Saan ka pupunta? Ha? Hoy! Gising!
Uy! Bakit? Ano puto ka niyan? Ano nangyari?
Itinakas niya ako bang bihag?
Habulin niyo! Tara! Dali!